Pamahalaan ng Tokyo maglulunsad ng sariling dating app upang pataasin ang birth rate sa Japan. Bilang pagsisikap na pataasin ang national birth rate sa Japan, maglulunsad ang pamahalaan ng Tokyo ng sarili nitong dating app. Layon ng app na Tokyo Futari Story na paramihin ang couples o futari sa bansa kung saan mas pangkaraniwan na ang pagiging single o hitori. Paano nga ba ang registration process sa isang dating app na nilikha ng pamahalaan? Tara, alamin natin. Bago makapag-sign in, kailangan munang mag-submit ng documents ang users na nagpapatunay na sila ay legally single. Common sa regular dating app sa Japan ang paglalagay ng sahod, ngunit i-require sa Tokyo Futari Story app ang pagpasa ng tax certificate slip upang malaman ang annual salary ng user. Bukod rito, sasailalim pa sa interview ang user upang kumpirmahin ang identity nito. Pipirma rin sa isang liham kung saan nakasaad na handa silang magpakasal. Hindi na rin bago para sa mga munisipalidad sa Japan na mag-organisa ng matchmaking events dahil sa patuloy na pagbaba ng birth rate sa magkakasunod na 8 taon. Sa katunayan, noong 2023, naitalang higit pa sa doble ang bilang ng mga namatay kumpara sa mga isinilang sa Japan. Para sa Tokyo City Hall, gentle push lamang ang kanilang app upang makahanap ng partner ang mga residente. May ilang pang interesado dahil tila mas ligtas sa dating app na dinevelop mismo ng kanilang pamahalaan. Marami rin ang nag-aalinlangan kung dapat ba itong paggastusan gamit ang tax ng taong bayan. Ngunit kung ikaw ang tatanungin, papayag ka bang tulungan ng pamahalaan upang magkaroon ng sariling love life?
DWIZ Research Report. Report.